Hey, good morning mga migs, and welcome back po sa ating munting YouTube channel mga migs. And for today's video mga migs, samahan mo akong mamasyal. Ikot-ikutin natin ang buong Calamba mga migs, yung mga magagandang puntahan natin. Tara, samahan nyo kami mga migs sa araw na ito, mamasyal tayo. Lalakad tayo mga migs, susuyurin natin ang Calamba, kung ano mga, mga magagandang puntahan dito sa Calamba mga migs. Samahan nyo kami mga migs. Tayo ay mag-ikot-ikot dito sa siyudad ng Calamba. Hey, let's go! Ang bilis pa maglakad nitong tanda na to. Ito sa yung simbahan ng iglesia, ha?
Lugaw.
Tara, kain muna kami dyan sa lugawan mga migs. Yan, ito yung pinakamalaking simbahan ng Iglesia ni Cristo. Hindi na na. Oh, kaya pa?
Dito ako pumasok ng araw ko.
Ha?
Hindi na ako pumasok ng araw.
Oo nga. Diyan sa mga mga mix, pumasok ng elementary. Diyan sa ano na yan?
Number one.
Naman, ilang taon ka na ngayon, Chong?
Ha?
Ilang taon ka na?
sixty-four.
Oh, biro mo yan, sixty-four, ilang... Kaya ang tagal mo na pala dito sa Calamba.
Dito, panggabi, pang-araw nung araw, wala pa yung mga uh, school na mga ganda nung araw. Ito lang ang dati.
Kaya mga mix, ang napakatagal na pala ng school na to.
Oo.
Kaya mga
May namatay na diyang ano.
lugaw. Yan, kapahalata ka, Chong, ha? Lugaw, higop lugaw. Kain, pares mga mix. Tayo mga mix. Pares. Hmm, sarap. Parang pares ni Diwata.
Alam na alam ni Isang yung sa kaya mo panaloke.
Hmm.
<laughs>
Um, kaya natin ng ano,
Puro sili yan. Ano ka ito, paminta?
pang, hmm. Ito.
Sa kanya, lugaw. Kasi alam mo na, isa na lang natirang ngipin. <laughs> Sa akin, uh, bagnet Paris.
Kompleto pa.
So, sarap. Marami din nakakain ko. Hmm. Ayun.
Masarap pala to. Bawang pala ang pinuno ito eh. Okay.
Inom tayong tubig. Yan ang lumang ano, Chong?
Ha?
Lumang school ng ano, Calamba.
Ay lang. L E D T yan. Uh, L E D T.
L E D C. Diyan pumasok si Chong ng uh, second year high school, Chong.
Oh, second year.
Uh, gano'n na si Chong katanda. Oh. Second year high school siya dyan pumasok. <laughs> Yung lumang bakery dati nung araw. At dito si Chong nagtrabaho. Panadero dito si Chong sa lumang bakery na to. Sarado ngayon. Yan yung pamilihang panglungsod ng Calamba. Ayan mga amigs, oh. Nandyan yung mga palengke, mga lahat-lahat. Ito tayo mga amigs sa plaza ng Calamba. Ito yung dating munisipyo sa naging ano na ngayon, yung school na. Ayan mga amigs, punta natin yung pinakalumang simbahan dito sa Calamba. Tara! Mga amigs, sa simbahan ng Calamba. Mga amigs, tapos na ang unang misa yata. Pasok tayo sa loob. Malaki ng simbahan. Ito yung banga. Nandyan yung banga, oh. Kaso lang ginagawa yata mga amigs, may mga tali, di tayo makalapit. Dahil nire-renovate ang banga. Walang tubig no, Chong.
Ha?
Walang dumadaloy na tubig ngayon.
Wala.
Ginagawa ang banga mga amigs.
Yan ang banga mga migs.
Ginagawa kasi pala yan, kaya hindi.
Yan ang banga mga migs. Diyan nakasulat ang mga ano no, lahat ng mga barangay, no.
Oh, hindi kasama lang dyan.
Diyan. Sa lahat ng barangay dito sa buong Calamba, diyan nakasulat sa banga na yan.
Smile, Lungga, San Juan, Alam, Malaki Bukal,
Yung banga na yan ay diyan ang bahay ni Rizal.
La Lamisa Dam.
Dito lang sa harap ng simbahan yan. Tapos banda ron, yun yung bahay ni Rizal. Ito mga migs, ang bahay ni Doctor Jose Rizal.
Yan ang bahay ni Sir Rizal dati.
Ayan, mga migs. Nililinis pa ang paligid. So, yan. Ayan o. Tingnan natin. Tingnan natin kung makapasok tayo sa bahay ni Doctor Rizal. Ayan o. Bahay ni, sa loob ng bahay ni Doctor Jose Rizal. Ayan o. Ay, makapasok yata eh. Bawal eh. Ha? Kilala mo pala eh. Kita mo na.
Alas nuwebe pa pala.
Gusto pa? Anong oras na lang ngayon? Ah, guys, nine pa daw ang bukas. Pwede pumasok. Uh, punta mo tayo ng playa.
Balik na tayo, punta tayo Aplaya, tatanghali na tayo.
Ah. Dito tayo ngayon mga migs sa Baywalk ng Calamba.
Ayan, oh. Tatawid ka, oh. Tandaan bago itatawid yan.
Ayan, napakaganda. May naglalambat mga migs. Napakaganda. Uh,
Tatawid ka ng lang, malapit lang ang Wonder Island, ano? Sige tayo sa Malatagin.
yung sasakay.
Yes. Pwede dito mamingwit na, chong.
Babaw.
Pero walang isda ngayon yan. Doon yung Wonder Island mga migs. Mga migs, dito tayo ngayon sa Baywalk ng Calamba. Dito sa yan, Laguna Bay. Tatawid papunta ng Talim.
<laughs>
Talim di ba? Talim-talim. Doon sa malayo doon, talim-talim din doon.
Yan.
Dito talim, doon talim-talim. <laughs> Oh.
Kuryente dyan pindahan sa
Ayos mga migs, di ba? Napakaganda. Dito mag relax, relax. Okay.